Sa pagkamatay ng anak ni Kuya Kim Atienza, maraming Pilipino ang labis na nalungkot. Isang kabataang puno ng pangarap na sa murang edad ay bigla na lang namaalam sa mundo. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, may lihim palang pinapasan si Emman, isang karamdaman na matagal na niyang nilalabanan. At ang sakit na iyon ang naging dahilan ng matinding pighati at paghihirap na siya lamang ang tunay na nakadama. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Si Emman Atienza, ang anak ng TV personality na si Kuya Kim Atienza, ay hindi lang basta masayahin. Siya'y mapagmahal, maalalahanin, at isa sa mga dahilan kung bakit puno ng buhay ang kanilang tahanan. Lumaki siya sa isang pamilyang puno ng inspirasyon, isang pamilya na kilala sa pagbibigay kaalaman at pag-asa sa publiko. Subalit sa likod ng mga ngiti at sa mga litrato ng masayang pamilya, may mabigat palang laban na tahimik na kinakaharap si Emman. Si Emman ay nakaranas ng sakit na may kinalaman sa kalusugan, isang kondisyon na bihirang pag-usapan ng kanyang pamilya, ngunit maraming kabataan ang dumaraan dito. Ilang ulit na siyang nagpahayag ng kanyang pinagdaraanan at sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang lumalaban. Ayon sa mga malalapit sa kanya, isa siyang mabuting kaibigan, mapagmahal na babae sa mga nakasama niya sa araw-araw. Pero gaya ng maraming kabataan ngayon, si Emman ay nakaranas ng mga panahong puno ng bigat, mga sandaling tila walang kasiguraduhan, at mga gabing tahimik ngunit puno ng pagkalito at lungkot. Sapagkat ang sakit na ito ay hindi basta-basta. Ang bipolar disorder ay isang uri ng mental health condition kung saan ang isang tao ay nakararanas ng matinding pagbabago ng mood o damdamin. May mga araw na sobrang taas ng kanyang enerhiya, puno ng ideya, at parang kaya niyang gawin ang lahat. Ito ang tinatawag na manic phase. Hindi lang yon, sapagkat may mga araw din na kabaligtaran naman, kung saan mabigat ang pakiramdam, puno ng stress, lungkot, at nawawalan ng gana sa mga bagay na dati niyang mahal. At ang tawag dito ay depressive phase. Sa labas parang normal lang ang lahat. Ngunit sa loob, may tuloy-tuloy na labanan, isang emosyonal na roller coaster na mahirap kontrolin. Ang isang taong may bipolar disorder ay kailangang mag-adjust araw-araw. May mga umagang puno ng pag-asa at may mga gabing hindi niya maintindihan kung bakit bigla siyang nahihirapan sa kanyang sarili. Sa kaso ni Emman, gaya ng ibang taong may ganitong kondisyon, hindi naging madali ang laban. Minsan, sinusubukan niyang ngumiti kahit pagod na.
Nagpapatawa sa iba, kahit may lungkot na hindi niya maipaliwanag. Ang ganitong karamdaman ay hindi kahinaan. Ito ay isang mahabang paglalakbay na sinusubok ang tibay ng isip at puso. Kailangan nito ng lakas para bumangon, disiplina para magpatuloy, at pag-unawa mula sa mga taong nakapaligid sa kanya. Higit sa lahat, kailangan nito ng mga taong hindi nanghuhusga, mga taong handang makinig, umalalay, at maniwalang kaya pa. Kaya nang dumating ang araw na tila hindi na kinaya ni Emman ang bigat ng kanyang pinagdadaanan, isang katahimikan ang bumalot sa kanyang mundo, at sa sandaling iyon ay nagsimulang magbago ang lahat. Sa isang iglap, ang masayahing dalagang nakilala ng marami ay tuluyan ng nagpahinga. Iniwan ang mga alaala ng kanyang kabutihan at tapang sa mga taong nagmahal sa kanya. Na ang balitang ito ay yumanig hindi lamang sa kanyang pamilya kundi sa buong sambayanan. Maraming Pilipino ang napaisip at napatanong, paano nga ba natin mapoprotektahan ang ating mga mahal sa buhay laban sa mga sakit na hindi nakikita? Sa pagpanaw ni Emman, dumaloy ang labis na kalungkutan sa puso ng mag-asawang Kuya Kim at Felicia Atienza. Tahimik nilang hinarap ang kirot ng pagkawala. Walang masyadong post, subalit sapat na ang katahimikan upang maramdaman ng publiko ang bigat ng kanilang pinagdadaanan bilang mga magulang. Para sa isang ama at inang tulad nila, walang mas mabigat na sakit kaysa sa mauna ang anak. Ang tahanang dati puno ng tawa at saya, ngayoy tila may puwang na hindi na muling mapupunan. Bawat alaala ni Emman, ang mga tawanan, mga simpleng kwentuhan, at mga pangarap na minsan ay kanilang binuo, ngayoy naging alaala na lamang na pilit nilang binabalikan. Na sa gitna ng pagdadalamhati, nanatili ang kanilang pananampalataya. Hindi man nila lubos maunawaan ang dahilan, pinili nilang kumapit sa Diyos at magtiwala na si Emman ay nasa mas mapayapang lugar. Ang kanilang pagharap sa pagkawala ay nagsilbing paalala sa marami na sa oras ng matinding pagsubok, hindi kailangang malakas ang boses upang marinig ang puso. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa tahimik na pagtanggap at sa pananalig na darating din ang araw ng paggaling. Ngunit paano nga ba natin mailalayo sa ganitong mapanganib na desisyon ang mga taong may bipolar disorder? Ang totoo ay hindi talaga ito ganap na maiiwasan, ngunit maaari itong mapigilan. Ang unang hakbang ay ang pagkilala at pagtanggap na ito ay isang totoong kondisyon. Kapag maaga itong natukoy, mas maaga ring maibibigay ang tamang tulong at mas malaki ang tsansang mamuhay ng maayos ang isang taong may ganitong karamdaman.
Kapag naiintindihan ng pamilya at mga kaibigan kung ano ang bipolar disorder, kung paano ito gumagana, kung ano ang mga senyales, at paano ito nakaaapekto sa emosyon, nagiging mas madali ang pagbibigay ng suporta. Ang tamang pag-unawa ang tunay na sandata laban sa sakit na ito. At ito rin ang tulay papunta sa malasakit at pagtanggap. Kasunod nito ay ang tamang gamutan at gabay ng mga doktor. Ang tulong ng psychiatrist o psychologist ay napakahalaga upang makontrol ang matitinding mood swings. May mga gamot din na makakatulong para mapanatili ang balanse sa isip at may mga therapy na nagbubukas ng pintuan para sa pag-unlad at pagkatuto kung paano harapin ang stress. Ang maayos na pamumuhay ay malaking tulong din. Ang sapat na tulog, tamang pagkain, regular na pag-ehersisyo, pag-iwas sa alak o droga ay makakatulong upang maging mas kalmado ang isip. Na kung ating titingnan sa kanyang mga post sa social media, medyo malayo si Emman sa ganitong mga gamutan. Makikita sa kanyang mga video na lagi siyang mag-isa, walang kasama, walang kausap, tila ba laging may malalim na iniisip. Sa unang tingin, maaaring mukhang payapa ang ganong klaseng buhay, subalit sa mata ng mga taong nakaranas ng bipolar disorder, ang pag-iisa ay maaaring maging sanhi ng matinding kalungkutan. Marahil ay hindi niya nakita ang sarili niya na nangangailangan ng tulong. Marami kasing tulad niya ang sanay maging matatag, mga ayaw maging pabigat, kaya't pinipiling manahimik kahit kailanman ay hindi sila naging okay. Dahil dito, unti-unti silang napapalayo sa mga taong maaaring tumulong sa kanila. Hindi dahil ayaw nila, kundi dahil takot silang hindi maintindihan. Kaya sa pagkawala ni Emman, isang napakalalim na paalala ang iniwan niya na ang kalusugang pangkaisipan ay hindi dapat balewalain. Kaya hindi natin masisisi si Emman kung bakit niya ginawa ang mga bagay na yon, kung saan tuluyan na siyang namatay dahil sa sakit na hindi na niya kinaya.